Hello guys! Magsinigang tayo ng bangus sa bayabas. Ang unang ginawa ko ay hiniwa ko ng maninipis ang mga bayabas. Naggayat rin ako ng kamatis at sibuyas. Pakukuluan ko ang mga ito hanggang sa lumambot. Habang hinihintay ko itong lumambot ay nilagay ko na ang siling haba. Tinimplahan ko na rin ito ng asin. Depende yan sa panlasa nyo kung gaano karaming asin ang ilalagay nyo. At syempre, inilagay ko na rin ang mga sitaw upang lumambot. Para maluto rin ng maayos ang bangus ay inilagay ko na ito habang pinalalambot ko rin ang mga sitaw. Sunod ko namang inilagay ang mga kangkong nung tinikman ko at malambot na ang mga sitaw. Una kong inilagay ang mga tangkay ng kangkong upang ito ay lumambot. Nung malambot na ang mga tangkay ng kangkong ay sinunod ko naman ang mga dahon nito. Pakukuluin ko rin ito at nang lumambot. Siyempre, inilagay ko ang panghuling gulay na patola. Siya nga pala, titikman niyo muna ang patola kasi may mga patolang mapakla. Huwag kayong mag-alala niyan guys kasi hindi naman madudurog ang mga bangus niyan. Kasi hindi naman siya nagagalaw. At ito na nga ang sinigang na bangus sa bayabas. Kain tayo! Enjoy! Follow for more!